Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. <laughs> Ang galing sumalo yung aso ah. <laughs> Pira. Naantok na yung aso eh. Pinagtinda pa rin. <laughs> Ah. Ah, ganito itsura ng aso. Antukin talaga. May ganyang aso din dito, antukin. Wala kang pag pinagbantay mo, nanakawan niya. Ah. Ah, baka puyat. At my age, I thought,
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
ha? Ba't kinadena?
Ginagawa mo.
Para hindi manakaw. Kakaiba rin.
Janeiro, fevereiro, março, abril.
Hmm.
Ginagawa mo.
Ah, tapos yung bulaklak niya.
Vamos.
Kakaiba.
Hindi totoo yan.
Kaya kakaiba magbigay ng bulaklak ni Idol ah.
Bola lang yan.
Ba? Nahalikan pa nga.
Ay sir, may gabi eh.
Eh, hindi sir.
Naay bakante room sir?
Ah, sir, natay daghan bakante sir, natay two fifty, three fifty, twelve hours.
Hmm.
two fifty, three fifty?
Oh, twelve hours.
Mahal na, wala eh, barato na sir.
Na, mga gina mo rating sir. Tawag dito sir. Oh. Para mo rating da.
Mahal ra man. Wala ito, balik singkwenta lang ba?
Pinta.
<laughs>
Asa mo tawag kita pinta ko ano sir, lajingaw sir.
Sige, maglolo ra.
Ha?
<laughs> Maglolo ra.
Walang iya.
I'll always be my thunder, I said. Your voice are the brightness of the...
Ang tsinelas niya. I bake all of this. I'm tired. Huli ka. May pa-bake-bake ka pa nalalaman ah. Hmm. <laughs> Naipon niya yung mga dahon. Ah. Cellphone pa more. Laking isda naman yan. Ah. <laughs> Ubos na yung isda ate. Hindi ka pala kaisa.
Ginagawa mo.
Cellphone lang cellphone kasi.
Oh no!
Meron pa. Ah.
Hindi totoo yan.
<laughs> Nakapag-ipon na. Ah.
Bola lang yan.
Panggatong na siya. Nakaipon ba naman ah? Sobrang dami. Yung lalagutan ka na sana ng hininga pero mapapabalikwas ka talaga. Pera lang katapat. Gumaling. Hmm. Bilis naman ang kamay niya. <laughs> Lagot. Binalik pa talaga.
Boss Liam, ano pwede gawin pag nakagat ng aso tropa mo? Kung totoo kang kaibigan sa tropa mo, magpapakagat ka rin. Para sa tuwing nagkikita kayo, nag-aamuyan kayo ng plus sabay rin kayong kakain ng diaper.
Ay, oh, laban na naman.
Aloko.
Aba, pera ah.
Ba.
Gaganahan tayo maglaba pag... Aba, may pera. May pera ka pala ha. May tinatago ka palang pera sa akin ha.
Gagana maglaba.
Napakagaling mo. Akin na to lahat ngayon. Hmm. Ito muna.
Napakarami naman.
At ako'y maglalaba na muna. Gaganahan ko maglaba pag ganito.
<laughs> Pinalitan ng tissue.
Wala akong sabon. Wala pala akong sabon.
Ah.
Ano yung pera?
Pera na. Naging tissue pa.
May tissue!
Ha.
Pera yun eh. Pera yun eh.
Malala. <laughs> Visited my boss on my day off. Tinapat niya pa talaga doon. Ah. Ang mo'y ewan na yan.
Ginagawa mo.
Sabay alis. Loko-loko.
Paturo nga. Hope this helps.
<laughs> Isa rin to. Pag di pa to na five star, ewan ko na lang. Pang meron sa'yo, idol. Ah, okay.
Init, ma'am, no? Madaot na tong skincare, ma'am, oy.
Sana all, nana tanan.
Wala. Binatbat yung skincare sa care ni kuya.
<laughs> Pabalik ko lang.
Akin na.
Eto na.
Yung marunong magbalik eh. Ayusin mo.
Ayun no. Pwede ba ligaw?
Gabi na.
Anak na waiting.
Tulog na si nanay.
<laughs> Nag-waiting na.
Naliligo.
Hindi na uso yung ganyan ngayon, idol.
Bye-bye. Galit ka? Galit ko lang eh.
Oo.
Tinan mo? Tinan mo pa kasi ang galit eh.
Sige.
Kinsa pa'y walay listro diha, magpalistro mo. Kay hapit ang December, daghan nilang gipanghatag. Utro pud ko, wala ko'y listro. <laughs>
Ano daw?
Unsa day?
Listro o ristro?
Listro diha.
Lechon?
Ristro?
Listro diha.
Ah, litro.
Listro diha.
Listro.
Ah, stro.
Ano ba talaga?
Listro diha.
Ah, liston.
Listro diha.
Bahala ka na, oy.
Ba, may five hundred.
Ya! Nahulog ya!
Uy.
Nahulog. Nahulog eh.
Huh?
Sa'yo ata yan, nahulog.
Yung five hundred naging, naging barya. Ah, ngayon magtataka siya. Ah, saan yung five hundred ko? Ba't naging barya?
Eh, aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ano yan? <laughs> Ba't ganyan? <laughs> Nag-bend.
Malungkot ka ba? Wala kang kasama? Mag-isa ka lang? West, ayun na ang address mo.
Wala ka.
Pupuntahan kita.
Ba?
Meow, meow! Meow, meow! Meow, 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 meow.
Run. Da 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 da.
Ha? Ba't nasa labas pa kasi? Mm. Ba! Lupit naman yun. Nangyari. Seryoso sila. Ah. Ayun. Huh? Ano ba talaga? Tama ba? Tama yung nauna eh. Ay, yung repair na. Naguluhan na. Ah. Klase. <laughs> Viral talaga. Yung may siraulo kang kapatid.
Eh, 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 eh. Loko-loko nga. Ilag ko. Ba? Ah. May ganun. Mm? Fake snake prank. Mainit. Mm. Tapos pinasa. Lagot.
To you. Happy birthday to you. Ilang taong ka na? Sige, ang sarap mabuhay dito sa mundong ibabaw. Happy birthday to you. Let's go, come on. Happy birthday, Papa.
Bagong version yan ah. Ah, ano ba talaga? Ay, nako. Cancel ang selos. May dalang kaldero ng kanin sa Jollibee.